What is up mga boy? Woo! Yan. Ngayon eh, may sasamahan tayong tropa. Si Kuya Jeff kasi kumuha ng motor. Isa sa mga motor niya. Shoutout nga pala kay Kuya Jeff. Nasa abroad pa siya ngayon eh. Pero tingnan nyo, kukuha ng motor. <laughs> Kunin natin isang tropa dito, si Papet. Then kasama natin siya sa pagkuha ng motor. Ito ay isa lang sa ano eh, sa tatlong motor na kukunin. Meron pang dalawa. Ito nga palang si Papet, no? Meron siyang shop na nagagawa siya ng mga sticker, decals, mga ganyan. Eh, kung magpapagawa kayo mga boy, punta lang kayo dito. Nasaan yun? Parang lumagpas pa nga ako. Lumagpas ata ako eh. Kontakin ko nga lang. Yan. Ito guys, Juichi Printing Service. Lumagpas nga ako. Let's go back. Lumagpas. So yun guys, no, kung magpapagawa ng mga stickers, decals, search nyo lang Juichi. Juichi Printing Service. Yan. Juichi Printing Shop Service. Yan. Gagawa sila mga decals, stickers, mga mugs, ganyan ganyan. Mga print. Punta lang kayo dito sa shop niya. Juichi. Saan ba to? Ano, West Bank ba to? East Bank pala. East Bank. East Bank Road. Ayan. Kaya pupunta na kami sa motor. Motor ni Kuya Jeff. <laughs> Let's go, let's go. Pogi oh. Ang pogi, ang pogi. Grabe. Kuya, yung motor mo kuya. Parang bago. Testing ko lang. Ops. Oh, check. Sarap ah.
Woo! Tangina, smooth. Shit. <laughs> Grabe ang smooth. Nakakapanibago, sana ako sa Raider ko. Woo! <laughs> Sniper Gaming! Sniper Gaming! May daan kaya dito? Hindi ko alam eh. Lakas ng mga preno. Tangina, grabe, lupit. Ito ba yun? Ay, isa pa. Ayan, dao. Tangina, lakas. Pumitik yung BBA. Lakas nito. Di ata abot Raider ko. <laughs> Tangina, lupit. Ayos, ayos. Dadala na ito si Papets. Angas. Ano, Pets? Ikaw na magdadala yan. Putik. Inuubo pa nga. Okay lang po, ano, picturean ko kayo kasama yung motor.
Ay, halika.
Si ano, si Kuya din.
Ito yung, ay, hindi, siya na lang siya. May pangalan eh.
Oo. Di, okay lang po kahit kasama kayo.
Huwag na. Kayo na lang.
Ayan. Okay, 1, 2. Approve, approve.
Galing ah.
Angas. Let's go, let's go. Angas din, no? Grabe, pogi din pala na sniper. Peace, yo! <laughs> Next, next pa.
So yun oh, nakuha na namin motor mo kay Jeff. Ano ba, bibilangan ba natin to kuya? Unit 1 out of ano? Unit 1 out of ano to? Ang smooth no?
Ano lang ako sa manibela.
Medyo matigas. Oo, medyo matigas talaga manibela, parang ano eh. Ewan ko kung dahil sa bago ba. Kasi nakuha namin unit 1,800 odo lang siya. Tapos hindi pa nagagamit, gawa ng nagkotse na daw. Yun oh, hanggang dito na lang mga boy. Then abangan natin yung mga susunod pang unit na ilalabas ni Kuya Jeff. <laughs> Tangina lakas. Nasa abroad pa yan ha. Pero naglalabas na ng unit dito, grabe. Kalupit. Let's go. Angas.